Hey, good morning. Good morning mga master. Nandito na naman tayo sa ating fishing spot. Ang aga ko. Teka lang, tingnan natin kung anong oras na. Ang oras ay most probably mga alas singko to. Alas singko, sarado ng umaga. So alas singko mga master, medyo maliwanag na, no? Nagahan ko ngayon kasi nga susubukan natin makakuhuli ng isda. Uh, try natin maglapu-lapu hunting kasi sabi nila season na ng lapu-lapu ngayon. So since na wala na akong jig halos kasi na-donate ko na nung nakaraan, try na try naman natin mag ano, maglapu-lapu hunting. Tingnan natin kung makakachamba tayo ng lapu-lapu. Pero gagamitin ko soft bait, no? Tingnan natin kung bahala na kung anong mahuhuli natin, basta maglalapu-lapu tayo. So mga master, ako yata ang pinakamaaga dito, ah. Maliban sa mga lokal dito, yung talagang mga naglalapu-lapu. Pero dun sa mga namimingwit, yung may mga yung gumagamit ng mga fishing rod kagaya natin, tayo ang kauna-unahan. Babakura na natin yung ano, <laughs> yung tawag ito, yung parola dun, no? Tingnan natin, tayo mauna dun mga master, dun tayo magsiset up. So, eh, medyo madilim-dilim pa rin. Madilim na, maliwanag na. Alas singko diyes ng umaga.
Kita nyo naman. Liwanag yun, di ba? Siyempre, as usual, mauumay na kayo dito sa barge. Ito yung mga barge na mga hindi na ginagamit, mga bulok na. Ewan ko dito kung hinihintay na lang yata ito lumubog eh. Wala namang bibili nito. Pwede ito bilhin scrap. Ang dami yan dyan, oh. Mga kinakain na ng kalawang. Meron pa pala mas, meron pa pala mas maaga sa akin. Ito. May huli na?
Wala pa, idol.
Wala pa.
Nakita rin kita sa personal.
Ayun oh.
<laughs>
Pata kahapon, zero ako eh.
Ah, nagpunta ka rito kahapon?
Dito kahapon. Zero, limang donate.
Bukan ko lang tong popper, baka makachamba.
Oo nga eh. Dito. Dito kahapon may ano dito kahapon may siyab.
Maaga ako nabuhulan.
Kaso layo. Tingnan ko nga dun sa dulo. Mag ano ako eh.
Hindi ka na tam, hindi ka na nag-aano sa ano, Marilaque.
Wala no. Di, tinatamad na ako umakyat eh. Tingnan ko dito. Anong kanina ka ba ba?
Oo, alas kwatro ako pumunta.
Aga no. Ilang grams to?
eight.
Ito magandang popper, eight grams.
Nailalayo naman, makapal pa nga itong ano ko eh.
Oo, eh, sa akin ano eh. forty-three grams pang malaking ano. May ultralight gamit ko, hindi naman po pwede. <laughs> Yung mga master. First cast. Bumuhol agad. So, ayan mga master. Napatigil ako dito sa part na to kasi nga may siyab ng ano. Ewan ko, bidbid yata yan. Ay, shit oh. Bubuhol. Ayoko nang paano kasi may ano dyan eh. Tawag nito, may barge eh. So, sobrang aga natin mga master. <laughs> Sabi ko dun tayo sa dulo eh. Namiss ko yung mga bidbid eh. Ay na. Ay. Ano yun? Kinakagat ah. Ni-strike mga master. Namiss ko yung mga bidbid mga master eh. Baka sumabit lang sa tali. Dito tayo sa barge. Tingnan natin kung meron tayong mga pop hook set dito. Ha? Para meron no. Ayun no, mga ano, kawan. Doon sa binatuhan natin.
Ay shit, lumagpas. <laughs> Ano yun dito eh, lagpas-lagpas eh. Dapat tatansyahin mo na siya pag babagsak na, tsaka pipigilan mo na. Itatambo mo na siya. Ayan. So ayan mga master, nandito na tayo sa Parola, no, sa dulo. Ah, napaka ano, payapa yung tubig. Pero wala pang ano, wala pang siyab, wala pa tayong nakikita mga uh, sign na merong ano, predator fish. Pero susubok tayo magbato ngayon. Ay, so solo ko ngayon ng solo ko ngayon ng jetty, no. Wala nang intro-intro to, hagis agad. Sabi ko lapu-lapu yung target natin eh, kaso walang tao dito. So, mamaya-maya na tayo maghahunt ng lapu-lapu pag napagod na ako mag-casting. Master, first cast. First cast. Nakakagis lang natin dito. Ayan mga master, nandito pa rin tayo sa dulo. Wala pang nagpaparamdam. So hanapin muna natin kung saan naglulungga itong mga to, no? Bato-bato lang muna tayo. Tapos nasa gilid lang sila. Kasi na yung basura sa gilid. So good morning mga master, alas sais ng umaga. Ayan, sikat na sikat ng araw. six thirty na. Doon sa dulo mayroon ng nag ano, bait and wait. Maliliit na huli nila. Maliliit na bakoko. Wala nang malalaking bakoko. Sir, magsiset up tayo ng isang rod natin, no? Kasi magmimino ako. Mag-try tayo maglapu-lapu kung makakachamba tayo. Sana makachamba tayo ng lapu-lapu. Yun talaga yung ano natin ngayon, goal. So, dito muna tayo sa dati nating pwesto. Uh, buti na lang dala ko yung mino ko. Yan, set up natin yung isa nating ultralight.
Ito ultralight gamit natin. Pero soft bait. Ah, tingnan natin kung makakachamba tayo ng lapu-lapu dito. Ito na, lapu-lapu hunting na tayo. Dapat sa gilid-gilid lang eh. Uh, tingnan natin dito. Marami namang mabato dito eh. Uh, soft bait na meron siyang curly tail ang gamit natin. Kulay ano, kulay green. Ayan. Tingnan natin ha, makakachamba tayo dito. Huwag ka lang madodonate. Tingnan natin kung makakachamba tayo ng lapu-lapu. Ayan, dito na tayo sa gilid-gilid ng mga bato. Tama na muna yung hagis-hagis na malayo. Ah. Nawala yung ano, si Bad. False alarm lang. Andito kasi sa mga batuhan yung ano, lapu-lapu. Kaya gigiliran natin tong shoreline na to ng bato. Tingnan natin kung may masichambahan tayo dito. Wala tuloy yung ano natin. Diyan yun eh, oh. Diyan, diyan. Parang gunting eh. Mm, yun na naman. Ayun! Strike! Oh. Strike ka ngayon. Butete. Lakas! Ay! Huwag mo sasabit! Ah! <laughs> Ika dito! Come to Papa! Ikaw yun talaga sumira sa ano ko eh. Huwag kang sumabit! Huwag kang sumiksik! Uy! Huwag kang sumiksik dyan! Oh, yari ka sa akin ngayon. Loko ka ah. <laughs> Dali ka ngayon.
Dali.
Ikaw yung pumutol sa linya ko eh. one zero.
Top bait.
Soft bait. Oo. Oh, ang laki mo. Pwede na to.
Pangkip na yan.
Yari ka sa akin ngayon. one zero. Hisiksik mo pa ha.
Ay, zero na siya.
Yung gamit mo?
Soft bait.
Ha?
Ha?
Yung gamit mo?
Oh, soft bait.
Ah. Uh,
Okay, one zero. Siniksik po sa bato, oh.
sa ilalim talaga kumakagat yan.
Oo. Ay, puro gasgas na yung line ko. Hindi na tayo zero. Kahapon zero tayo. Ngayon hindi na. Okay. Hindi na tayo zero. Laki, mga master. Good size yan, oh. Kita nyo naman, ha. Siksik mo pa sa bato, ha. Takaw mo, ha. Soft bait lang sa kalam.
Dami yan, bandang dulo, lapo-lapo.
Okay, diyan ka na. Sorry. Yeyeluhin na kita. Kaso, grabe yung ginawa niya sa linya ko.
Ay, pagtuto lang talaga eh.
Oo, sisiksik sa bato eh. So, ayan mga master. Ngayon alam ko na nandyan sila naglulungga, ah. Dalawa na yun eh. Lapo-lapo. Kakagawa ko lang ng leader line. Gawa na naman ako. So, hagis ulit tayo mga master. Dito lang yan eh. May batuhan kasi dito eh. Yan. Tingnan natin ha kung... Mm, ayun! Ni-strike agad! Oh! Uy! Bilisan mo! Ni-strike. Pangalawang strike. Hindi naman oh. Kakahagis lang. Okay. Sinisiksik yung ano ko eh. Ayan. Na ano, naiisahan tayo. Kailangan palubugin natin kaso may mga bato dito eh. Sir. Ayan. Dito pa rin tayo sa tapat ng pinaghulihan natin ng ano. Dalawang donate na ako dito. Puro sabit. Master. Nakahuli na ako ng isang lapu-lapu at pupunta tayo dun sa dulo. Inaya tayo ng tropa eh. Doon daw sa dulo maraming lapu-lapu. Eh, ang dami na kasi nila dun eh. Kaya ang hirap na makipagsiksikan dun pero susubukan natin, no? At least di na tayo zero. Nakaisa na tayo eh. Ginamit muna natin tong isang ano, isang rod natin kasi parang may nanginginain kasi dito eh. Para lang ah. Ayan, ayan, may buhol.
Parang hindi maganda yung panahon sa Kamaynilaan mga master. Ano yan? Yun oh! Dali oh. Nakadali, nakadali. Yon! Ah, naka-scam ng lapu-lapu. Ito, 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 nakadali ng lapu-lapu. Picturean niya muna. Ayun no, one zero. Ah, ganyan din. Kasi laki lang nung nakuha ko.
Oo. Teka. Bubuhay.
Yab. May sumisiyab. Ter. Uh, lapu-lapu hunt pa rin tayo. Nakakaisa pa lang ako. Bumili na ako ng ng ano, jig head saka ano, soft bait kasi nadonate natin yung ano natin, soft bait eh. Balik tayo sa casting, no, sa jig. Ayoko na maglapu-lapu hunt. Ang hirap. Ang sabit. Puro donate ang inabot ko sa paglalapu-lapo. <laughs> Na, umuulan na. Palakas na ng palakas ah. Wala pa rin tayo na ano, may strike. Wala talaga mga master. Wala nag-strike. May mga malalaking bidbid, hindi sila nag-strike. Ayaw nila kumain. So ayan mga master, umuulan na. Nandito pa rin tayo. Meron palang thunderstorm ngayon. Buti na lang nag nagdala ko ng kapote. So ayan mga master, lumalakas na yung ulan, no? Grabe. Malakas na ang ulan, pati doon. Pag umuwi ako, ganun din, basa ako. Pag dito ako, hindi masyado. Mga master, ito may kuma umano dito. Oh. Nasa harapan ko mga master. Eh, tingnan natin kung ano yan. Diyan lang eh, sa may harap ko eh.
Diyan, diyan. Nandito pa rin tayo. May nag-strike sa akin eh. Dalawang beses na. Ayaw, ano, inaaway lang yung ano ko. Yung lure ko. Ayaw umano. Ayaw ko mag-up. Master, hindi pa rin nadadagdagan yung huli natin. Kain muna tayo ng itlog. Ah, dito, naka, ano ako, isa, dalawa, tatlong donate. Nakatatlong donate na naman tayo ngayon. Yan. Sige, paglaruan natin yung mga master. Tingnan natin kung makakachamba tayo dito ah. Ang dami dyan eh. Kawan. Ayun oh, ayun oh. Wala. Sayang, ma-unlock na sana natin yung banak. Hindi na hookset na maayos eh. Ulit, ulit. Yan, dito tayo, dito tayo. Ito pa, ano hookset, nakakainis. Basura. Ang daming isda doon. Tapos ito nag-iisa, ito pa tinamaan natin. Tsugas na yan. Oh. Hmm.
Umiilag yung mga isda. Grabe. Hmm, yun na. Yun na, strike na. Sana? Ayan, strike din natin mga master. Ay, strike! Di ka dito. Ay! <laughs> Okay. Ay, tilapia! Tilapia mga master. Hmm. Oko ka ah. Strike, tilapia. Ang laki. Aha, dyan lang pala kayo namamahan, nananahan ha. Ayan. Tilapia. Laki mga master oh. Kita nyo naman oh. Iuwi ko to. <laughs> Hmm, may, may partner na yung ano natin. May partner na yung lapu-lapu natin. Okay. Sabi na eh, may strike din natin yan eh. Ayan. So ano tayo ulit? Bato. Tingnan natin itong tilapia na to kung masishambahan natin to ah. Yan pala kayo na mamahay ah. Mm. Mm. Yun na. Strike mga master. Ay, maliit lang. Ano to? Ano to? Tahong. <laughs> Grabe. Ang lupit ko naman mga master. Tahong naman to. Oh, tahong. Balik natin para dumami pa.
Kanina pa kita inaabangan. Nadali ka rin. Wala.
Hindi yun, umuwi na eh.
Oo nga eh. Eh, nagpaiwan ako. Sabi ko, tatlo pa lang.
Nakailang piraso na? Puro lapo.
Hindi, dalawang, dalawang lapo, isang ano, isang tilapia. Eh, ina...
Tilapia. Tinamaan tilapia?
Oo. Hmm, kinain niya talaga yun.
Gutom yung lapo eh.
Si Teo, nakarami na yun eh.
Apat.
Apat, oh, yun.
Nandun, salubong ko. Huwag niyo punta ka na lang doon. Nandun, may kasama ka naman doon eh.
Yun oh, in, in, inaano ko kasi yung ano dyan, tawag nito, yung tilapia.
Na.
Ah, uh, sinasalvage ko. Kala ko tilapia.
May tilapia.
Ha?
May tilapia.
Ang dami. Ayan ka, ay, hindi mo ba nakikita?
Oo, ayaw, nakalutang. Yung nakalutang ba na yun?
Ano? Saan?
Yan?
Yan, yung mga yan, tilapia yan eh.
Oh.
Sinasalvage ko eh, natsambahan ko yung ano, lapo.
Dito rin, dalawa na.
Mm.
Puro lapo, dito na huli lahat.
Oo, dito lahat yan, lapo. Ayan na mga master oh. Uy. Tatlo. Salamat. Tilapia lang yun sinasalvage ko eh. <laughs> Ayan mga master, tatlo na. Dalawang lapo-lapo, isang tilapia. Ito yung mga tilapia oh. Jig. Kala ko ano eh.
Ayun, malalaki na. Malalaki yung lapo ni Dave.
Hook set. Plastic. Grabe.
Nadaanan ko yun doon. Bakawan. Kala ko talakitok.
Sa may barge na ba to?
Oo. Pagpwede nun.
Nagkahapon pa ako naghahanap ng bidbid eh. Sabi ko paglalaruan ko eh.
Panghoy man. Saan kaya
Ayan mga master. May nag-strike na naman. Hindi na hook set. Ano kaya yun? Hindi lapu-lapo yun.
Lapo yun. Hindi ka kitok.
Hindi, kung, kung lapo yun, malaki bibig, pasok yan.
May kitok dyan eh.
Oo, oh, meron.